Ay, naku.
Uy. Nang tinatawa-tawa mo dyan?
Pinapanood ko.
Ah?
Anong pinapanood ko?
Ayun ah. Pero anong pinapanood mo ah? Idol mo talaga si Palpalaran ah.
Palpalaran.
Ha? Talagang
Kamukha mo yung talaga nasa palpalaran, no?
Kamukha pati yung kamay, oh.
Wala rin kamay? Pukol rin?
Pati ikaw rin, oh. Kamukha mo yung isa.
Mukhang unggoy.
Tingnan mo yung ngipin, bungi. Kamukha mo rin. Hindi, sakto lang to. Hindi ako kumain kanina. Wala, sakto lang to, oh.
Ito lang.
Baka sasakit yung tiyan mo. Sabihin mo, kinulam ka na naman.
Ha?
<laughs> Hirap ng isang kamay. Ah, gusto mo?
Eh? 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 Eh?